Guys, welcome to my vlog. Meron po kami, magpupunta kami dito sa mga tyangge-tyangge. Dito sa Switzerland, guys, papakita ko sa inyo. Guys, marami dito mabilihan. Mga accessories. Yun siya, guys, oh. Magkano daw yan, be?
Hindi ko alam to.
Nakasampu ata.
1 Pambata.
10 franc. Hi, Gracia! Ayan, guys, oh. Marami mabili. Ayun, bumili ng mga damit.
Dami.
Magkano? Tanungin mo, be, magkano siya?
Pang 8 years old.
Oh, Pambata?
Maganda yung tela niya, oh.
Makapal?
Hmm. Mga pambata.
Ay, sorry. Ang ganda nito, guys. So, may mga daming bilihan doon.
Ito, medium.
May mga maganda rin yung kulay, puti.
White.
So, guys, doon naman may mga bilihan ng mga
Ang kapal niya.
pagkain. Mga pagkain dyan. Thailand, Thailandese, Vietnamese.
Ay, mama, oh.
Sarap, oh. Saka may nagbabantay na pulis. So, maglalakad kami dito sa Tyangge, guys. Baka may mabili kami. Mga wine, ayan. Hi, Tres Marias. Tres Marias. Maraming bilihan. May mga perfume. Yan, mga perfume. Mga accessories. Mga damit.
Wala, wala, ulo ko. Matawag na. Hello.
Diba guys, ang dami nagtitinda kasi magpipiesta na daw sa August.
You're in the off now?
May mga wallet.
Ba't ka matutuwa?
Ang gaganda ng mga damit.
Hello.
Sombrero.
Hello.
Mga accessories.
Muhammad.
Bili na be.
Mahal.
Magkano daw?
45.
Kasi mga bato yan. Mga sombreros. May mga sombrero. Ang gaganda. Mga kwintas. Ay, Gracia, ang ganda oh. Ang ganda, Gracia.
Ito, oh. 25.
May mga palabas minsan dito eh, pag piyesta. Madaming ano, maraming mga palabas. Tyangge, tyangge. May mga kumakanta.
Ah, punta na ako.
O sige, hintayin namin ka dito.
Hindi na, mag ano.
Didiretso na kami ba?
Oo. Kung maaga kami ni Mama, daan ako sa inyo. Message mo.
Ikot na lang kami doon. May taga-gitara pa.
Hallelujah, I just love you so. Hey, oh hallelujah, I just love you so.
Guys.
Hey, hey, hallelujah, I just love it so.
Ang galing niya.
Hallelujah, I just
Para sa pare.
Galing niya kumanta, oh.
love.
Ho, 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 ho. Galing niya kumanta. Mga bag, oh, ang ganda, guys. Lagyan ng mga mahal siguro yan. Hallelujah. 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 Galing niya kumanta. Ay, natapos na. <laughs> Isa pa daw. <laughs> Iniwan na tayo, Telma. <laughs> Mga sombrero, oh. Kasi tag-init ngayon.
Ayan.
Tiyan, gaganda, di ba? Ang dami mga paninda dito. Ay, sorry. Yung aso nakakatakot. So, guys, maraming paninda dito. Mga accessories, kung ano-ano na lang. Ikot-ikot kami dito sa Tiangge. Tiangge, Tiangge, Tiangge. Ayan, tagsasampu lang. 10 franc lang siya, guys.
Maganda.
Ang ganda.
Ah, buti nga may 10. Nung nakaraan, walang 10, Grace. Ito, ang ganda.
Malambot lang. Ang ganda, Grace. Ito, oh, gusto kong ganyan.
Ito, gusto. Kaso yung tela niya.
Yung sa kabila, 29 franc.
Harap ko. Dali, matuto na kay Hello, Kai. Video. Ha? Ay. 10, 10.
Picture.
Sampu-sampu nga na.
Video pala.
Ito ba? Ito, charge na.
Ang gaganda guys. Ano dito oh, 29 franc. Ang daming mga... Ay, bili na kayo mga kabayan, kabayan, kabayan.
Hi.
Bili na kayo. 10 lang, 10 lang.
Diyan lang kayo, punta ko kay ano. Maganda yan pang
Hindi mo na kami hintayin doon.
Ha? Pag maaga nga, ano.
Hintayin ka na namin doon.
Ito nga, pang unit.
Ah, sige.
Chat niyo ako ha.
Ah, sige. Iikot na lang kami. Pasok ko muna. Ang ganda, be. Ganda.
Ganda siya. Ganda ng tela, oh.
10 lang. Makapal tela.
Parang tela nito.
Ganda ang tela niya.
Kapal.
Ang gaganda talaga ng mga ano dito, oh. Mga bag. Ang gaganda rin ng bag doon, be, oh. Doon ako, punta ko doon. Mga accessories. Ang ganda ng mga bag, guys.
Ja.
Ang gaganda ng mga bato. Ang ganda ng mga bato. Bibilhin mo na yan, be. Ang ganda.
Ganda siya.
Bilhin mo na. Ikaw, bibili ka?
Wala nga akong pera.
Telma.
Oo.
<laughs>
Mapipulus.
Ito, ang ganda rin, oh.
Sando. Kala ko Nature Garden.
Hindi ko dala yung ano ko, eh. Yung pulos ko, eh. Hindi ko malam kanina may tiyanggi ko ng umaga. Ah, may mga paninda dito, guys. Anong, ano ngayon? July 16.
17.
Ay, 17 na pala. Ang dami mga tao. Daming bumibili. Ayun, may mga pangalan ng Crans Montana, oh. Puti nga lang.
Oh, 10 na lang.
10. 10. Mga sandok. Ang ganda, oh. Mga accessories. Ang mamahal naman, 300. So, yan na guys, ang mga tiyanggi. Ang daming mga paninda. Ganda, te. Ayun ang mga bag, balat. Mga balat siya na siya.
Balat ng baka.
Oo. Mga native siya.
Diyan kayo, picture tayo.
Ang ganda.
Diyan.
Guys, thank you guys for watching to my channel. Marami dito mga tyangge-tyangge. Thank you guys. May mga prutas. Ayun, mga prutas. Marami. Thank you for watching. God bless you all guys.